Hello guys! Papakita ko sa inyo guys. Kamote. Tingnan mo kung paano sila kumain dito guys. Itong kamote, pinakuluan na to. Ang gusto nila matanggal sa balat. Tingnan mo. Ganyan lang. Ayaw nila kasi tamad kasi sila magbalat ng kamote. Gusto nila yung pamadalian lang. Ganyan, no. Ano ba ginagawa dito guys? Tapos laga. I-ano mo, i-oven mo para masunog yung ano. Ganyan. Parang sinugba sa atin ba. O dito, ginapuron nila. Gina-oven para mabilis mabalatan. Ayaw nila yung dumidikit, yung malagkit. Yung mabasa-basa pa. Yung amo ko ayaw kumain ng ganyan. Gusto talaga nila yung nakapuron. Tapos pag ginamot mo, yung balat niya naka ano na eh. Na dali na lang siyang balatan. Ganito na lang siya, oh, kainin. Tapos dito lang ang kamote nila hindi masyadong matamis, hindi kagaya sa Pilipinas na ang tamis. Ganito niya, haluan nila ng ano, honey. Para matamis. Yung iba naman nilalagyan nila ng dates pag nilalaga, tapos ipuron. Tapos haluan mo pa ng coffee na barako, yan. Di masarap na. Ah, ang tapang.